Isang makasaysayang sunog ngayon ang nararanasan sa ilang bahagi ng California, USA dahil sa ilang araw ng pagkalat ng wildfire sanhi ng dry season na sinundan ng malalakas na hangin sa lugar. Kung dito sa ating bansa inaasahang magtatagal ang La Nina sa buong first quarter ng kasalukuyang taon, salungat naman ito pagdating sa estado ng California kung saan pangkaraniwan na para sa mga residente nito na makaranas ng wildfire season. Bagamat pinaniniwalaang dahil sa dry conditions at malalakas na hangin kaya't lumala ang sunog sa naturang lugar, na nakaapekto na rin sa daan-daang libong residente at libo-libong kabahayan, may iba pang maaaring sanhi ng wildfire. Ayon sa definition, ang wildfire ay isang apoy na hindi makontrol sa isang natural na lugar, tulad ng gubat, damuhan o madamong kapatagan. Ito ay maaaring magsimula sa mga natural na sanhi tulad ng kidlat, ngunit kadalasang nagiging sanhi rin ng mga ito ng mga tao tulad ng mga turista o hiker na hindi napatay ng maayos ang kanilang apoy matapos nilang mag-camping. Dahil na rin sa lumalalang climate change, kaya't mas tumataas ang posibilidad ng pagkakaroon ng matinding sunog, lalo na sa mga lugar na kalimitan na lamang nakakaranas ng pag-ulan. Ang mga wildfire ay maaaring mangyari kahit saan, anumang oras. Dahil nga mabilis itong kumalat, sinusunog nito ang lahat ng mga bagay na nadadaanan. Maaari ding makaapekto ang mga ito sa mga natural resources gaya ng lupa, mga hayop at kagubatan, sumira ng mga bahay at ilagay sa panganib ang buhay ng mga tao. Sa ngayon, patuloy na tumataas ang bilang ng mga evacuees, maging ang naitatalang casualty hindi lamang sa mga property kundi sa buhay ng mga residente sa tinaguriang Golden State ng Amerika. Ito ay dahil sa malalang wildfire na nagsimula pa nitong nakaraang linggo. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.